Guys, twenty twenty-five na ngayon, no? So ngayon, uh, twenty twenty-five, panibagong taon, panibagong buhay. So siyempre, hindi mawawala sa buhay ng mga tao or sa mundong ito yung mga sakuna, yung mga katalagman, no? Ngayon guys, meron akong i-share sa inyo, depende sa inyo, it's up to you kung maniwala kayo or hindi. Basta ang importante, ah, pakinggan mo, or importante na malaman mo to, no? Bahala ka na kung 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 baliwala lang sa'yo, bahala ka na, basta pakinggan mo to, no? So, sabi ko nga kanina, natural na mayroon tayong katalagman, no? Katalagman, mga sakuna. So, ang masasabi ko, mag-ingat tayo. Kasi ngayong twenty twenty-five, no, ang matatamaan ng mga katalagman or mga sakuna ay tatama siya sa mga taong mga biyahero. Katulad ko, na araw-araw ako bumabiyahe, may posibilidad na tatama sa akin yung uh, sakuna. Kasi nga, ang matatamaan ngayong twenty twenty-five ay yung mga mga biyahero. So, maraming mga biyahero, no? Yung mga iba dyan, naglalamove, nag, nagga-grab, nag-grab food, no? Nag, nag, nag-angkas, ah, sumasakay ng barko, no? Nakakotse, mga pamilya, ayun, mga, pupunta ka sa ibang lugar, sasakay ka ng bus, sasakay ka ng van, kung ano-ano pa, mga motor, eroplano. So, yun ang mga matatamaan ng mga sakuna. So, paano ba? Ano ba ang ano ba ang ano ba ang gagawin para makaiwas sa mga sakuna? Kasi sa tingin ko lahat naman ng tao bumabiyahe. Di ba? Walang tao na hindi bumabiyahe. Papasok ka sa eskwelahan, bumabiyahe ka. Papasok ka sa trabaho, bumabiyahe ka. Pupunta ka sa mga sa mga mall, bibili ka ng mga ulam, pagkain, o mga pangangailangan mo, babiyahe ka. So, lahat ng tao ay bumabiyahe. So, basta't bumabiyahe ang tao, may posibilidad na tatama sa iyo ang sakuna or katalagman. No? So, yan ang finding ng boss ko ngayon, ng bossing ko. Ayun ang kanyang mensahe ng aking boss, na ang mga sakuna ay tatama, mga katalagman, tatama sa mga biyahero. So kung isa ka sa mga biyahero, uh, may posibilidad na tatamaan ka. So ano ba ang mga napapansin mo ngayon na mga sakuna? So makikita ka dito sa social media, ang daming mga mga van, mga nagbabangga, nahuhulog sa bangin, mayroon pang mga eroplano na sumasabog sa taas. No? Marami. Papasok pa lang yung twenty twenty-five, nangyayari na. So, actually, nangyayari na yan. Noon pa, nangyayari na yan. Pero, sa tingin ko, mas massive yata ngayong mga, mga sakuna na yan sa taon na ito. Baka dumoble or tumit or mag-triple or mag ganon. Kasi ang tatamaan ng mga sakuna ngayon katalagman ay yung mga biyahero. Kaya mag-ingat tayo. No, lalo-lalo na iwa, hanggat maaari guys, kung pwede lang sana, eh, huwag ka nang umalis ng bahay mo kung hindi naman kailangan. No, kung dito-dito lang, pero hindi mo maiwasan eh, kasi lahat ng galaw ng tao ngayon may involved talaga na biyahe eh. Magsundo ka ng anak mo, involved biyahe. Papasok yung anak mo sa eskwelahan, biyahe. Punta ka sa munisipyo, sa mga B I R, sa mga palengke, babiyahe ka pa rin. So, yun ang mga matatamaan na mga sakuna. Uwi ka ng probinsya, mag-aeroplano ka, magbabarko ka, biyahe pa rin yon. So, paano ba maiiwasan? Actually, tatlo. Tatlo yung, tatlo yung tinutukoy doon tungkol sa mga biyahe-biyahe. Tatlo yung ang, ang sinabi. Pero di man magkasya kung papaliw kung sasabihin ko yung tatlo. So, isa-isahin lang natin. No, so paano ba natin maiwasan? No? Ah, na hindi ka tatamaan ng mga sakuna, o disgrasya. So, unang mong gawin guys is bago ka umalis, kailangan mong magdasal. No? Kailangan mong manalangin na gabayan ka, iiwas ka sa mga disgrasya, iiwas ka sa sakuna kasi babiyahe ka. Problema lang kasi sa mga tao ngayon, Hindi nakaisip ng ganyan. Bago umalis, manalangin, magdasal. Hindi, ang unang iniisip, pag alis, ang iniisip, nasaan yung cellphone ko? Baka maiwan yun. Kadalasan, yun ang iniisip agad ng mga tao eh. Hindi iniisip nila na manalangin bago umalis. No? At hindi lang yun, bago tayo umalis, dapat tayong mga tao, manalangin tayo araw-araw. Pagising sa umaga, manalangin tayo. Bago matulog, manalangin tayo. No? Manalangin tayo, mag, uh, mag sign of the cross tayo, no? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Ay, manalangin ka. No? So, yun ang importante. Hindi lang bawat biyahe mo, maalala mo yung Panginoon. Hindi ganon. Dapat araw-araw, bago pagising mo, maalala mo na siya. Bago ka matulog, maalala mo na siya at manalangin ka. Mag-alay ka ng dasal sa Kanya. Yun ang dapat natin gawin. So, yun nga. So, para makaiwas, magdasal tayo sa ating Panginoon. Paalam natin sa ating Panginoon na gabayan tayo dahil mayroon tayong pupuntahan, na alis tayo saglit, pupunta tayo sa abroad, no? Pupunta tayo sa ibang bansa, pupunta tayo sa Maynila, pupunta tayo sa Mindanao, pupunta tayo sa Visayas, sasakay tayo ng barko, sasakay tayo ng eroplano, sasakay tayo ng van, sasakay tayo ng bus. Kailangan manalangin tayo guys bago tayo umalis. Paalam natin sa Panginoon na babiyahe tayo. No, yun ang yun ang payo, no, suggest ng boss ko. No, so ito guys, napaka-importante. Hindi ko lang magandang pagka pagka-deliver yung aking sinasabi, pero yun nga, pasok ang matatamaan ng mga katalagman o mga sakuna ngayon ay yung mga bumabiyahe, biyahero. Katulad ko, ako ang trabaho ko, biyahe, bumabiyahe ako araw-araw. No, pero ako guys, noon pa man, hindi pa dumating yung twenty twenty-five at hindi pa sinabi ng boss ko na ang matatamaan ng mga biyahero, ako talaga ay nananalangin na talaga. Pagising sa umaga, nanalangin ako. Pagdating ng hapon, titigil ako sa pagbabiyahe, hanap ako ng matabihan para manalangin. Yun talaga ang ginagawa ko. So sana, ngayong twenty twenty-five, ganun din ang gagawin nyo. Hindi yung puro cellphone. Alam nyo kasi guys, kaya, uh, kaya, kaya siya mangyayari talaga itong mga ganitong klaseng sakuna kasi ito'y nasusulat na. No, nasusulat na siya talaga, no. Darating ang panahon na ganito, ito yung mga matatamaan. So kailangan talaga siyang mangyari kasi nasusulat na. So ngayon nga, so paano mo maika-counter or paano mo makaiwas or paano ka hindi matatamaan na mga ganitong klaseng sakuna? Pues bago ka umalis, Sa iyong pupuntahan, kailangan manalangin ka. Magdasal ka sa ating Panginoong Diyos. No? Kasi kung napapansin mo guys, nakikita nyo yung mga eroplano naglalanding, nawalan yata ng, hindi yata umayos yung gulong. No, naglanding pa rin siya sa runway, pero pagdating sa gulo, sa unahan, so, tumama siya doon, sumabog, kawawa yung mga pasahero doon, patay. Mayroon pang mga nalalaglag, mayroon pa dito yung mga van, nagsasalpukan, nahulog sa bangin, buong pamilya patay. No, so iwa, magnalangin tayo guys, no. Kahit hindi man tayo babiyahe, kailangan pa rin nating manalangin, baka mamaya matatamaan tayo doon sa mga bumabiyahe, no? Ganon. Yun lang guys.